Ayan, ganito karami ng tao guys pag market. Alam nyo kung bakit ganito karami? Malapit ng Chinese New Year. Kasi ajis, sarado na ang mga shop guys, wala na kayong mabilihan. Mga supermarket lang ang naka-on na, ay naka-open na, pero yung mga tinda ng mga karne, mga isda, gulay, magsasarado na yan guys. Kasi first day ng kanilang mga first day ng Chinese New Year, sarado na. So guys, ganito karami ng taong namamarket, nagmamarket na guys, para ma-stock sila hanggang after ng Chinese New Year. Itong sidaan, tignan nyo kung gaano siya kadami. Ayan. Ayan guys, halos hindi mo mahulugan ng <laughs> karayom yung mga tao. Guys, madami. Ayan. Ayan, iikot ko lang guys itong camera. Ayan, iniwanan ko yung karga ko sa labas guys. Ayan, itong mga isda nila, bigla rin nagmahal ang mga paninda guys. Ang mga isda. Bigla rin nagmahal na guys. Oh. Ayan guys, hindi ka na makadaan sa dami ng tao. Ayan. Pumunta ko dito para mag-video lang. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan guys. Ayan. May part na alam mo yung ayan guys. Ayan, mas lalong madami bukas sa mga tao guys. Kaya ngayon kaming nagmarket araw na to. Kasi medyo maluwang pa yung mga daanan konti. Bukas guys, maraming tao kasi dinner nila sa Biyernes.
Ay guys, lalabas ako. Kasi nakakasupukit sa loob ng isdaan guys. Kaya, dito ulit ako sa pwesto ko guys. Ayan. Yan yung aming pinamarket. Marami na dun sa kabila. Ayan guys. Umuulan pa. Konti guys. Basa. Ayan. Sabi ko sa ate ko bibili ng... Ang ganda rin yung paikot dito oh. Napakaganda po dito kasi pagbaba mo, market. Kaya swerteng-swerte yung mga nandito sa market, ang mga bahay ng mga amo nila. Kasi pagbaba mo, market na. Hindi kagaya sa amin na sasakay ka pa ng bus bago makarating dito sa market. So, kailangan na wala, tiyak na wala kang makakalimutan bago ka umuwi. So, dapat nakalista lahat ang bibilihin kasi pag may nakalimutan ka, lalong-lalo na pag kailan na kailangan mo, medyo trouble kasi malayo. Malayo konti. Ayan. Medyo madilim gawa ng walang araw talaga. Ewan ko lang kung madilim. Ayan. Medyo madilim konti. Kasi nga ano, walang araw guys. Ayan. Madilim sabi ko kasi itong salamin ko pala. <laughs> Tinanggal ko yung salamin ko kanina guys. Maliwanag naman pala. <laughs> Ito guys, oh. Pero sa taas, oh. Yung baba niyan guys, mall. Ayan yung mall. Ayan ang mga bahay sa taas. Ayan. Bahay sa taas yan guys. Pero mall dito sa baba. Ayan, hinintay ko yung ate ko namili ng isda. Hindi na ako sumama kasi maraming tao. Na susupukit ako sa loob ng isdaan kasi maraming tao guys. Medyo hindi gaano pa maraming tao ngayon. Bukas maraming marami na. Kasi Biyernes, kumbaga dinner ng mga tao yon. Dinner, first dinner nila. Tapos Sabado, first day ng Chinese New Year nila. So maganda rin yung kanila kasi meron yung tinatawag nilang family dinner.
Family dinner nila, ibig sabihin. Lahat po ng mga pamangkin, mga kamag-anak nila is kakain sa isang bahay. Ito rin yung tinatawag nilang government house. Yung mga yan. Ayan, kaya pag nakita mo dito sa Hong Kong, walang mga tao sa mga ilalim ng tulay na mahihirap kasi may mga bahay po sila na pwedeng matirahan. Kumbaga yung upa, kayang-kaya nilang hulugan po kasi napakababa. May 1,000 lang, 1,500, ganon. Depende po sa laki ng pinaka-room nila, guys. Ayan, hindi ako makaalis sa aking nakakatayuan. Kasi binabantayan ko yung minarket <laughs> namin. Kasi wala naman kukuha, guys. Kaya lang syempre parang nakakaano namang iwan. Daming tao, oh. Ito naman, pila ng bus. Maganda dito kasi iba-ibang lugar, iba-iba ang bus. Kumbaga hindi ka malilito kasi by number po yung bus kung saan pupunta ang lugar. Kunwari pupunta ng ibang ano sa bundok, may mga number-number po sila. Yung sa bus na yon, kung saan lugar lang, yon lang. Kasi bago siya umalis dito, puno na yung bus, guys. Hindi na pwedeng mag-pick up sa daan, ganon. Ayan, at saka dito guys, pagka New Year, mabili po talaga ang mga flower. Kasi hindi sa loob ng bahay, hindi paramihan ng prutas guys, kundi paramihan ng bulaklak sa loob ng bahay. Napakagandang Christmas tree na mga bulaklak talaga. Mga fresh flower po yung mga yon.
Meron din yung traditional nilang, oh, nalpasan. Kay, hanggang oray ka to yan. Tajayan. Sige, ro dyan. Tan.